Ang video na tatalakayin natin ngayon ay may sensitibong tema kaya't hinihikayat ang gabay at diskresyon ng mga manonood.
Pinagdarasal ko na sana buhay lang siya. Kahit makita ko lang, ayoko pong magbintang. Diyos na lang po bahala sa kanila kung meron man. Sa kapitan po at saka sa mga crew ng barko. Sana naman po, alam niyo kung nasaan at paano nangyari itong ganito. Kasi kayo lang naman yung kasama niya dyan. Gawing lahat ng barko may mga CCTV o kaya naman protection man lang sa mga seafarers natin sa ngayon. Dumadami na po yung mga namimissing sa barko. Ako po si Necie May Atis Aguaviva, asawa ng nawawalang seaman na si Gel Aguaviva. Simula nung nagkakilala po kami noong 2005, isa na po siyang seafarer po dito sa sa atin sa Pilipinas. Tapos yung 2008 po, nag-overseas po siya.
May mga anak po ba kayo?
Meron po dalawa. Isang 16 years old at saka isang 3 years old.
Pwede niyo po ba kami kwentuhan tungkol po sa asawa po ninyo? Anong klaseng tao po siya? Ganun po. Anong klaseng tatay po siya, asawa?
Napakabait po. Mapagmahal. Wala po akong masabi kasi alam naman po ng lahat gaano siya ka bait at mapagmahal at responsableng ama at asawa po sa amin.
Kamusta po yung buhay po ninyo bago po mangyari itong insidente po na to?
Nung ano po, meron po kasi akong konting business doon sa amin sa Leyte. Nung Pasko 24 tsaka 25, yung last na usap namin po is 25 po ng hapon. Masaya naman po.
Tuwing nasa laot po ba siya, madalas po ba kayo mag-usap ng asawa po ninyo?
Yes po. Lagi.
Gaano po kadalas po yun?
Meron po kasi yung oras eh, yung break time niya, lunch, tsaka 3 p.m., tsaka paghapon hanggang gabi.
Kasi meron po silang wifi doon. Isa po sa pinakamahirap is yung wala po silang signal at saka communication po sa ano. Tapos po yung kapag may mga masasayang okasyon o kaya may mga okasyon ng mga bata na hindi sila nakaka-attend.
Ano pong kadalasang reaksyon niyo po niyo pagka kunwari po yun po wala po siyang connection o kaya yung hindi po siya nakakadalo ng mga okasyon?
Medyo po siyempre malungkot kasi kunyari kung magbe-birthday yung mga anak ko, sa cellphone lang yung magpapasko. Pero ini-explain ko naman sa kanila at ini-explain din niya kung bakit kailangan gawin, bakit kailangan ganito. Kasi para din naman po yan sa mga anak ko. Gusto niya lang po ma-provide yung mga pangangailangan ng mga anak ko po sa amin pong pamilya.
Tuwing pag nauwi po siya dito, mga gaano po siya katagal nandito po sa Pilipinas?
Pinakamatagal na po yung 2 buwan.
2 buwan.
Yes.
Tapos the rest po talagang nasa dagat na po siya.
Nasa barko.
Oo. Pagka nandito po siya, ano po yung kadalasan po niyong ginagawa bilang isang pamilya po? Ano po yung bonding moments po ninyo?
Yung pagkadating niya po galing barko is yung ano lang eh, tumutulong po siya sa business ko po at siya po yung nagde-deliver. Tapos yung pag-uwi po ng mga anak ko, siya po yung taga-sundo, hatid. Yung husband ko po kasi is hindi siya mahilig sa ano, sa labas kasi yung bata pa po yung mga anak namin. Hindi po siya masyadong lumalabas. Gusto lang yung bonding niya nasa bahay.
Usapan po natin yung ano naman po, no, yung buhay niya po sa loob ng barko. No? Alam niyo po ba kung gaano karaming Pilipino po yung katrabaho niya po doon?
Yung alam ko lang po is yung parang 7 o 8. 8 sila doon na Pilipino sa barko.
At tapos yung iba po ibang mga lahi.
Ibang lahi po.
May mga kaibigan naman po siya doon sa loob.
Meron naman po kasi palakaibigan naman yung asawa ko po. Hindi ko lang alam kung kasi yung ibang crew nila doon is bago pa lang po, kasasampa pa lang po.
Alam niyo po ba kung saan kumpanya po siya nagtatrabaho bilang seafarer po?
Hindi ko na po matandaan kung ano yung mga kumpanya na pinagtrabahuan niya dati po. Yung alam ko lang yung pangalan ng barko.
Pwede niyo po ba kami makwentuhan o i-detalye po yung pagkakasunod-sunod po ng mga pangyayari po? Yung simula po nung last na pag-uusap niyo po nung December 25 po, ano?
Ang natatandaan ko po is meron po siyang pinakita na mga laruan na binili niya po.
Kasi daw po, regalo niya sa Pasko ng mga anak niya. Masaya pa nga po siyang nagsisend ng mga pictures kung ano yung mga ibibigay niya. Tapos po, noong 25 ng alauna, sabi lang niya, aalis muna siya saglit kasi kakain lang. Tapos sinabihan niya ako na baka mawala yung signal kasi yung time na yun pa, ano kasi mahina yung signal. Baka daw hindi siya makatawag mamaya. Yun lang naman po yung sabi niya sa akin. After po nun, noong 26 po na bandang 7 to 8 p.m., meron pong pumunta sa bahay. Nagdala ng letter galing sa agency ng asawa ko po. Nakasulat po doon is, yun nga po, na-missing daw yung husband ko po sa barko. Last seen po daw is papuntang bosun store. Hindi ako makapagsalita ng maayos. Hindi ko po alam kung ano yung gagawin ko kasi ang tanong ko sa isip ko, bakit mawawala? Eh, nandun lang sa barko. Yung nakalagay po sa sulat is 9 po ng umaga, yung last seen po niya. Tapos, nung nalaman daw po ng mga crew na hindi po siya nag-break time, hinanap daw po siya. Yung bandang 11 po, yung pananghalian nila, hindi pa rin siya nakita. Yun na po yung time daw po na binalita na daw po na na missing yung husband ko po.
May nabanggit po ba siya doon na kunwari nagiinuman po sila nung kinagabihan, gano'n? O wala naman?
Wala naman po, yun po yung sabi lang po niya sa akin is nag-party po sila noong 24 ng 6 p.m.
Pero nakausap niya pa po siya nung 25 eh, no? Mga hapon.
Yes po.
May ano po ba siya? May nabanggit po ba siyang ano, parang nakaaway niya doon, gano'n?
Wala naman po siyang nabanggit na kaaway. Kasi yung ibang crew nila bago lang po.
Nung nalaman niyo po na ayun po, nawawala po yung asawa po ninyo, sinabi niyo po ba agad sa ibang kapamilya po ninyo o sa anak po ninyo, gano'n, o hindi?
Alam po kasi nila kasi nandyan po sila nung pinadala sa akin yung sulat. Nung pagbasa ko po, nagulat po sila kasi kung ano daw po yung nangyari sa akin at ano yung laman ng sulat, bakit daw ako umiiyak. Siyempre po, nagtanong kung bakit mawawala at saan pumupunta. Eh, nasa barko lang naman nagtatrabaho.
Ano po yung mga hakbang na ginawa po nung kumpanya po, alam niyo po ba?
Ano po, yung alam ko po is, nag-report po sila sa Coast Guard, tsaka pinadala po, meron daw po silang pinadalang ano po, mga aircraft po na tumingin sa may bandang Sulu Sea. Kasi doon po banda yung na-missing po siya.
Ayun lang po yung mga organisasyon tsaka ahensya po ng government na tumulong.
Yes po, yung alam ko po is meron pa pong iba, hindi ko lang matandaan yung pangalan. Kasi hindi ko na po maisip nung ano yung mga sinasabi nila sa akin kasi naguguluhan yung utak ko po eh. Unang-una po, pinagdarasal ko na sana buhay lang siya. Sana kung sakali mang na-aksidente o nahulog man siya, kahit makita ko lang. Hindi yung ganito na wala akong alam at hindi ko alam kung ano nangyari sa kanya. Ang dami pong gumugulo sa isip ko eh. Kasi hindi ko maintindihan kung ano nang nagagawa ng investigasyon sa ngayon.
May resulta na po bang binibigay yung sa ano, yung sa investigasyon na ginagawa po?
Ayoko. Sa ngayon po wala pa. Kasi nandun yung barko nila sa Australia daw. Di pa po daw tapos.
Gaano na po katagal tumatakbo itong investigasyon na 'to?
Nagsimula daw po noong January 4.
Ah, bakit parang ano po, ba't parang sobrang late nag-umpisa eh nung December 26 pa po nawawala?
Kakarating lang kasi ng barko sa Australia. Hindi po kasi sila kaagad umalis nung nangyari po yung na-missing po yung husband ko po.
Pagkakaalam niyo po ba?
Sinabi po nila sa akin na meron na daw pong pumupunta sa barko ng mga investigator po. Tapos po, ini-interview na po yung mga crew doon.
Wala na, tanong ko lang po, no? Wala naman po nabanggit si Mister na may nalulungkot siya, gano'n, o nade-depress po siya sa barko.
Wala naman po kasi ilang years na po siyang nagbabarko. Alam ko po na hindi na po siya nakokontrol niya po yung mga ano niya kasi trabaho, trabaho talaga yun eh. Hindi naman siya nalulungkot kasi meron naman pong video ko lagi at saka communication. Kasi lagi niya pinapakita sa akin na balang araw daw hindi na siya magbabarko. Sinasabi niya sa akin ha. Ginagawa lang po niya daw to para sa amin po, ng mga anak niya.
Yung mga katrabaho niya po ba, nakausap niyo po?
Sa ngayon po wala akong makontak. Kasi daw po, pinapatay yung wifi nila doon. Kasi under investigation po sila.
Tingin niyo po ba may foul play po na nangyari?
Ayoko pong magbintang. Pero sana po wala. Meron naman pong Diyos. Diyos na lang po bahala sa kanila kung meron man.
CCTV po, kaya kahit na anong recording device po, wala po ba nahuhuli sa investigasyon, gano'n?
Ang sabi po wala daw eh. Yung ibang barko daw po meron. Yung sa husband ko daw po yung alam ko wala. Sa ngayon po yung voice recorder lang po yung ano nila doon.
Ano po yung pagkakaalam niyo po dito sa voice recorder po na to?
Yung parang namomonitor po nila yung ano yung pinag-usapan sa loob ng barko. Yun po yung pagkakaalam ko yata.
Pero wala pong CCTV, ba't gano'n?
Yun na nga po ang hindi ko maintindihan. Akala ko po meron. Pero yun yung sabi eh, kasi wala daw eh. Sana mahanap siya. Lagi po akong nagdadasal na sana makita ko siya.
Hinahanap na kasi siya ng mga anak ko. Ng mga anak namin.
Kung kunwari po naririnig niya po kayo ngayon, ano po yung gusto niyo pong sabihin sa kanya po?
Kung nasaan ka man ngayon, magpakita ka na sa amin. Hinahanap ka na ng mga anak natin. Miss na miss ka na ng mga anak mo at ako.
Sa mga kapitan po, o kaya mga katrabaho po niya, ganun, o kaya sa government agencies po na naghahanap sa kanya, ano pong gusto niyong iparating po?
Sa kapitan po at saka sa mga crew ng barko na sinasakyan ng asawa ko po ngayon. Sana naman po, alam niyo kung nasaan at paano nangyari itong ganito. Sana po may makapagsabi sa akin kung ano talaga nangyari sa kanya. Kasi kayo lang naman yung kasama niya dyan.
Tingin niyo po ba sapat po yung ginagawa ng mga ahensya po ng gobyerno tsaka nung kampanya sa paghanap po sa kanya?
Sa totoo lang po, sa ngayon, medyo natatagalan ako sa investigasyon kasi gusto ko na po talaga siyang malaman kung ano nangyari sa kanya. Gusto ko lang po sanang iparating na sana gawing lahat ng barko may mga CCTV o kaya naman kahit proteksyon man lang sa mga seafarers natin po. Kasi sa ngayon, dumadami na po yung mga namimissing sa barko. Malaki po yung epekto ng pagkawala ng asawa ko. Una-una yung maliit na negosyo ko doon sa amin. Nung araw na nabalitaan ko yun, kinansel ko po lahat ng mga orders po sa bagong taon. Kasi hindi na po ako makapag-concentrate. Hinahanap ko po yung asawa ko. Tsaka naaawa ako sa mga anak ko. Kasi hinahanap na nila yung papa nila. Sa lahat po ng mga nanonood.
Tulungan niyo po ako. Ipagdasal na sana. Makita po yung asawa ko po. At sana po may mga sagot na po sa mga katanungan na nasa isip ko po.
Sa mga taong involved po o kaya ayun po sa mga responsableng opisyal po, ano pong gusto niyo pong sabihin?
Sana po gawin niyo yung nararapat niyong gawin para naman po kahit paano makamit po yung hustisya ng pagkawala ng husband ko po. Kahit yun man lang.
Ano po ba?
Ang hiling ko lang sa ngayon, sana umuwi yung husband ko po na buhay. Wala na po akong ibang hiling, yun lang. Buhay lang siya.
Para sa karagdagang impormasyon, huwag niyong kakalimutang silipin ang nakapin comment para sa aming sponsor ngayong araw. Maraming salamat!